Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. I-share ko ngayon guys sa inyo kung ano yung mga sikreto, ano yung mga technique na ginawa ko para mapigilan o para maiwasan ang pagkakaroon ng anxiety. Sa mga past videos ko guys, i-share ko doon yung mga physical symptoms na naranasan ko along the way sa mahabang panahon, sa mga ilang taon kong naranasan from day one hanggang sa kasalukuyan. Paano ko napipigilan ang anxiety? Ang anxiety guys, pag nagkakaroon tayo ng matinding anxiety, yung mga may matinding depression, may matinding trauma, marami tayong nararanasan ng mga physical symptoms kasi nagmamanifest yan dito sa ating katawan. Kung ano yung nasa isip natin, kung ano yung iniisip natin, at kung ano yung isinasaisip natin, yung nangyayari sa katawan natin or yun yung nagmamanifest sa katawan natin. So, ang ginawa ko during the time na habang natutunan ko siya, habang nararanasan ko ang mga simptomas ng anxiety, ang ginagawa ko guys, more on, nire-reverse ko siya sa mga activities ko. So, nagkaroon ako ng maraming activities. Since then naman po, kahit nung wala pa po akong experience sa anxiety, very active ako sa pagsasayaw, which is, yun yung workout exercise ko. Pero nung during the time na nagkaroon ako ng anxiety, hininto ko siya kasi matindi yung pagkakahilo ko, marami akong nararamdaman, marami akong mga muscle tension, marami akong headache, nararanasan, iba-ibang klase. So nag-stop yung buhay ko sa pagkakaroon ng anxiety. So, and then nung medyo nakaka-recover na ako guys, bumalik ako sa dati kong ginagawa. Kasi sinabi sa akin ng doktor ko dati, nung nagkaroon din ako ng vestibular, sabi niya, you have to go back into your activities. So meaning, sabi niya, gusto niya bumalik ako sa dati kong ginagawa, dati kong mga activities na ginagawa para sa katawan ko. So naging active ako guys. Back to my routine. Nagsusumba pa rin ako, sumasayaw pa rin ako ng ballroom. Kahit nandito ako sa bahay, may activities pa rin ako. Meron pa rin, ginagawa ko pa rin kung ano yung mga exercise ko dati. So, nakatulong talaga sa akin is yung pagkakaroon ng daily activities. Meaning, meron kang routine every day. Kahit nasa bahay ka, meron kang simple exercise. Hindi siya lagi, hindi siya nagiging regular. Kasi depende yan sa nararanasan mo. Depende yan sa kung nahihilo ka, may mga physical symptoms kang nararanasan. So, depende yan guys sa kung ano yung nararanasan nyo. Pero make it sure na meron kayong activities daily.
Para yung nakokontrol natin, how can I say, yung napipigilan natin yung pag-iisip at pagkakaroon ng anxiety. Kasi nasa isip natin yan, guys. So kung ano yung naiisip mo, yun yung mangyayari. At saka, ang sekreto din ng isa sa mga may anxiety is wag mo laging chine-check yung mga physical symptoms mo. Kagaya niyan, halimbawa, nagkaroon ka ng rashes, ano kaya to? Yung lagi mo siyang, ang mga may anxiety kasi guys, yung iba, nagkakaroon sila ng pressure na kung ano yung naramdaman nila, anong nakita nila sa katawan nila, parang very curious sila. So, nag-worry sila agad. Sa mga taong kagaya natin na nakakaranas ng ganon, panay check. Kung kunting ano lang, kunting nakita lang, or kunting naramdaman, parang asiwa ka. Parang gusto mo lagi mong chine-check kasi hindi ka komportable, baka may ibang nangyayari sa loob ng katawan mo. Pero sa akin guys, sa mga taong nakakaranas ng maraming mga physical symptoms, make it sure din po na meron kayong nagpapa-check up din kayo kasi hindi rin natin alam yung mga physical symptoms, maaring connected siya sa ibang mga sakit. Pero sa mga may taong may anxiety, okay naman yung mga medical result ninyo at nakakaranas kayo ng maraming physical symptoms, i-reverse ninyo doon sa mga activities. Kailangan may kinabibisihan ka. Kung matindi yung karanasan mo sa anxiety, pabayaan mo lang siya na maranasan, na danasin mo. Hindi mo siya pwede kasing talagang pigilan na kagaya ng ginagawa ng iba. Pwede mo siyang <clears throat> labanan, pero yung kung nandyan na, bayaan mo lang siya kasi wala namang mangyayaring masama sa'yo. Kagaya guys nung mga nangyari sa akin. Usually, natatakot ako dati kasi baka tutumba ako pag maglalakad ako o pupunta ako sa labas o kung saan ako pupunta dati. Pero hinahayaan ko siya kasi hindi naman ako tutumba kasi okay naman ang blood pressure ko, okay yung medical result ko, wala naman akong heart problem, okay lahat yung lungs ko, neck, lahat pina-check ko, ultrasound. So, kung okay yung medical result mo, you have to trust yung doctor kasi wala lalabas eh. So, for sure, meron kang anxiety or nakakaranas ka ng depression or trauma. Ang depression, ang trauma, tsaka anxiety guys, kusa yang dumarating sa buhay natin. Marami guys nakakaranas ng ganitong nararamdaman natin. Hindi lang tayo, mga ibang lahi sa buong mundo, maraming nakakaranas. Pero hindi lang nila, silent sufferer, ibig sabihin hindi nila sinishare. Pero marami guys, may mga nakilala din ako online na may mga Ganitong karanasan dahil sa pagre-research ko dati, nakikipag-usap ako sa ibang mga foreigners na naka-experience ng ganitong mga physical symptoms. Kaya ako medyo aware ako, alam ko na kung anong gagawin ko. At the same time, aware din ako sa kung paano ko madidevelop yung self-confidence ko after all na naranasan ko yung mga sintomas. So guys, the secret is you have to be active, back to active na yung parang nung malakas ka, nung parang nung wala ka pang anxiety. So, and then, kailangan din guys, meron kang mga daily task, routine, para magkaroon ka ng parang more self-confidence na kailangan mo i-gain ulit after all na naranasan mo sa pagkakaroon ng anxiety. And then, one thing is, magkaroon ka ng mga diet. Check yung mga diet mo rin. Ano nga ba yung mga nakakasira or nakaka-trigger ng mga anxiety? Siyempre, sa kinakain din natin. Of course, yung stress ang number one, guys. And then yung kinakain natin. Maging aware tayo sa mga kinakain natin, sa mga hindi dapat kainin or nakakapag-trigger ng anxiety natin. Alam natin guys kung sa daily na activities natin or daily na kinakain natin, kung ano yung mga masama at saka hindi. So yung katawan mo magre-react. So alam mo na sa susunod, parang masama yung pakiramdam ko pag yun yung kinain ko. So wag niyong kainin or umiwas sa kung ano yung mga pagkain na nakakasira or nakaka-trigger ng inyong anxiety at depression. So, for me, nagkaroon din ako ng daily routine sa mga kinakain ko. Aware ako sa lahat ng mga kinakain ko na ngayon. Hindi siya perfect naman guys, pero as much as possible, hindi ako nagiging aware ako sa kung ano yung kinakain ko. At the same time, maging healthy, mentally, physically. So, sa mga nakakaranas ng anxiety, it's mental, pero nagmamanifest siya sa physical natin. So, kailangan guys, meron tayong mga morning exercise, morning breathing exercise, yung magkaroon ka ng inhale, exhale sa umaga, that's very important. Yun yung nakatulong din sa akin. And then, sa pagkain, and then iniwas ko guys yung magkape ng pagkagising ng umaga kasi natitrigger siya. Yung caffeine, ang lakas ng effect sa akin dati nung matindi pa yung anxiety ko. So, umiwas ako dati sa ganon pagkagising. Tubig muna. And then, exercise, a lot of exercise para ma-focus mo doon sa activities mo instead of mag-focus ka sa mga anxiety physical symptoms. Yung simptomas guys, nandyan yan kahit na anong control mo, dumarating yan. Pero okay ka lang, hindi ka mapapaano pag okay yung mga laboratory mo, okay yung result ng medical result mo, okay siya. So huwag kang matakot. Sa mga nagkakaroon ng anxiety guys, may mga technique yan guys. I hope nakatulong ito sa inyo and I'll see you guys again sa susunod kong video. Thank you. Bye!